Hello guys! Isang malamig na umaga po sa ating lahat. So for today's video ay maggigisa po ako ng or magluluto ako ng misua. Ayan. Dahil isang araw, nakabili si Roan ng misua doon sa Asian store. So, ayan guys. So, unang-una, nagisa muna ako ng bawang at saka sibuyas. Ayan. Medyo lutuin lang natin mabuti yung bawang at sibuyas. Ayan guys. Dalawang lata ng 555 tuna sardines at saka itong Chinese vermicelli or misua. Ayan, natuto na nga ang ating sibuyas at bawang. Lagyan na natin itong ating sardinas. Ayan. Tapos, halo-haloin lang natin mabuti. Pakuluin lang natin o lutuin yung sardinas guys. Siyempre, lagyan natin ng konting bitsin. Konti lang guys, okay? Ayan. Para medyo matamis-tamis. Lagyan din natin ng konting asin. Konti lang po. Ayan. Pero pwede ilagay kasi lagyan pa natin ng tubig eh. Medyo luto na nga ang ating sardinas. Lagyan naman natin siya ng mainit na tubig para sabaw. Tama-tama lang guys, yung makahigop tayo ng sabaw. Hindi masyadong marami, tama lang. Pagkatapos natin hintayin kumulo yung ating nilagyang mainit na tubig, lagyan na natin itong miswa. Kunti lang to guys. Sa Chinese miswa ito eh. Hindi, ngayon pa ako nakatikim pero tikman natin. Tamang-tama lang yung dami ng ating tubig para hindi naman masyadong malabnaw. Meron din pala akong gulay na hinihanda, pichay guys. Lagyan lang natin yung pichay. Unahin natin yung stalk, yung matitigas na portion. Ayan. Pagkaluto nga ng mga stalk ng pichay, ay sunod na natin itong mga dahon ng pichay. Ayan. Easy. Hintayin lang natin na medyo mablanch or maluto yung mga dahon ng pichay guys.
Mura kag buang. Kada kaon video. Kada kaon video.